Nakapagdagat na ba ang lahat? Sa mga wala pang budget, sagot na namin yan dahil happy place ang destination natin for the week. Sikat na pasyalan nito tuwing summer, sabay makikifiesta na rin tayo sa makulay nilang festival. Ginaganap dito ang karera ng mga balsa, salbabida at iba pa. Let's get wet and wild dahil todo bigay sa Matabungkay. Masaya! Maingay, makulay, halos hindi mahulugang karayom sa dami ng tao ang nagtipon-tipon sa dagat ng Batangas. Lahat handa na at aligaga sa inaabangang taunang kasiyahan dito, ang Balsa Festival.
Happy Balsa Festival! Happy Balsa Festival! Happy Balsa Festival!
Bago pa sumikat ang beach ng Boracay at La Union o LU para sa mga Gen Z, ang dagat na ito ang isa sa sikat na sikat at pinupuntahan ng mga turista lalo na noong dekada 80. Ito ang Matabungkay Beach na matatagpuan sa bayan ng Lian, Batangas. Bukod sa magandang dalampasigan at tubig, ang isa pa sa atraksyon dito ang pagsakay sa mga balsa na gawa sa kawayan. Bilang pagkilala sa malaking kontribusyon ng mga balsa sa lokal na turismo ng bayan, dito lumutang ang konsepto ng Balsa Festival.
Ang balsa po ay bahagi ng identity, hindi lang po ng Barangay Matabungkay, kung hindi po ng buong bayan ng Lian. Dito po nagsimula at dito naging masikat ang balsa sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Kaya bahagi po ito ng kultura at kung sino kami bilang mga residente ng Barangay Matabungkay. Ito po ay nakakatulong rin po sa ating turismo at sa lokal na ekonomiya dahil napunta po at nabisita ang mga mula sa iba't ibang bayan dito po sa amin para sumakay sa balsa.
Marami ang sumasali sa kompetisyon sa Lian tuwing Balsa Festival. Ang 23 years old na si Paul, naabutan pa namin na naliligo sa dagat gamit ang salbabida noong bisperas ng kapiestahan. Nagpa-practice siya para sa gaganaping Salbabida Race kinabukasan. Si Paul kasi ang defending champion sa karera ng mga salbabida last year. Ngayong taon nga, susubukan niyang muling depensahan ang kanyang titulo at maiuwi ang premyong 3,000 piso na gagamitin niya pambili ng pagkain ng kanyang pamilya.
Hirap po kasi po yung alay po ng braso mo, tapos sasamahan mo pa yung padyak ng paa. Tapos pagdating ng dulo, tatakbuhin mo pa yung flag. So, napakahirap po talaga.
Isa sa makakalaban ni Paul ang kanyang nakatatandang kapatid, si Michael.
Ano, wala po munang kapatid-kapatid tsaka kamag-anak para lang po makapagpasaya dito sa barangay.
Kung sino man ang manalo sa amin dalawa, eh di may the best man win na lang. Pare-parehas kasing malalakas yung mga yan eh. Pare-parehas mga taga rito, sanay sa dagat. Good luck sa amin lahat.
Makakalaban din ng magkapatid na Paul at Michael ang kanilang pinsan na si Giovanni.
Bahala na po bukas kung mananalo o hindi po. Malakas po kasi yung defending champion po eh. Mas maliksi po sa kanila po.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Pagkagat naman ng dilim, abala ang grupong ito sa pagdidisenyo ng kanilang lanterns at balsang isasali para sa Balsa Decor Contest.
Ang theme po na binigay po sa amin is Under the Sea, which is ito po yung napili ng aming section. Ito po ay galing sa recycled materials, which is yung pong mineral water.
Sa tuwing ako'y gumagawa po ng obra, ang hinahango ko sa design ay ang ating kalikasan. At ang aking konsepto ay mula sa ilalim ng dagat, corals and sirena. Konsepto ko para sa taas, lipad Pilipinas, piliin mo ang Pilipinas, mabuhay ang Matabungkay.
Kinabukasan, kahit tirik na tirik ang araw, dagsana ang mga tao sa pampang ng Matabungkay. Lahat excited para sa mga ganap at paandar sa Balsa Festival. Nakadaong na rin ang mga balsa na may kani-kanyang dekorasyon. Mayroong dinekorasyonan ng mga bulaklak, meron ding religious ang tema para dagdag points daw sa langit. At meron ding hango sa design sa sikat na manikang si Barbie.
Lahat po na hindi pa po nakakapunta dito sa Matabungkay, pumunta na po kayo dito dahil maganda po ang Matabungkay at sa tingin ko po ay mag-enjoy po kayo na magpunta po dito.
Si Paul na isa sa contestant ng Salbabida Race, handang-handa ng pataubin ang kanyang mga kalaban.
Hindi naman po, kung saan enjoy lang natin yung laro dito.
At nang ibigay na ang go signal, nag-unahan na sa paglusong sina Paul, 10 ng mga kalahok sa Salbabida Race. Ang tinanghal na panalo, walang iba kundi ang dati pa ring kampiyon, si Paul. Bukod sa Salbabida Race, inabangan din ng lahat ang karera ng mga balsa sa pamamagitan ng isang mahabang kawayan na kung tawagin ay tikin. Ito ang gagamitin ng mga kalahok para mapausad ang kani-kanilang mga balsa. Bukod sa lakas ng katawan, diskarte at teamwork ang kailangan para manalo sa karera.
Baka ang gawin namin dito ay para din sa mga grupo namin, baka kami ay bulldog fight na lang.
Very proud po kami for having this Balsa Festival here in Barangay Matabungkay in Lian, Batangas. This has been a tradition for the last 22 years. So it showcases yung mga activities na pwede nyo ma-experience dito po sa Matabungkay. And through the years, historically, number one po ang Matabungkay for tourism in the First District of Batangas.
Meron po tayong surfing mamaya. Maliban doon, syempre, nandito po ang ating Best Balsa Decor. May aqua bike race. So lahat ng mga aquatic activities ay gaganapin ngayon. Maliban sa lahat ng ating mga bisita mula sa iba't ibang bayan sa ating bansa. Bumisita na po kayo dito sa amin sa Barangay Matabungkay at bisitahin po ninyo ang aming mahal na bayan ng Lian.
Para sa mga taga Matabungkay sa kabila ng kasiyahan, ang tunay na diwa ng kanilang Balsa Festival ay ang pagyamanin at ingatan ng karagatan na siyang simbolo ng kanilang pagiging Batanggenyo at siyang nagbibigay ng kabuhayan, kaginhawahan sa kanilang mga kababayan.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair shampoo and conditioner. I love and I am so proud of these products.